Yo, yo, what's up, mga kauragon natin? Dito naman tayo sa OSTO Pares Snack House dito sa Albay. So, dito located lang siya dito sa Barangay Sagmit, Old Albay, Legazpi City. At napag-offer sila ng mga pares at silog dito sa kanilang store, guys. So guys, wag na magpahuli at punta na dito sa kanilang store dito sa OSTO Pares Snack House. Dito lang yan. Ay Sagmit, Old Albay, Legazpi City. Open sila almost 24/7. At ayan, meron silang mga silog meals, meron silang set A, set B, at set C. So ayan, meron silang mga combo dito na silog, guys. At ayan, marami pa sila a la carte, meron pa silang rice meal with coffee. So guys, meron silang chicken pastel at lechon kawali at burger stick at shawarma rice at chicken teriyaki. At meron din silang spicy butter shrimp at crispy pata, guys. At meron pa silang snack. At guys, ayan, nag-offer din silang snacks and pares dito. Meron din silang beef regular at meron din overload. So dito, open sila guys every 24/7. So ang closing nila is almost 1 PM ng gabi. So ayan, habang maaga pa, punta na kayo dito at i-try ang kanilang napakasarap na silog at napakasarap na pares dito. At meron pa sila guys, meron din sila ditong shawarma at sariling yung mga pagkain dito guys, napakamura at affordable dito sa OSTO Pares Snack House. So kitang-kita nyo naman kanilang store at kitang-kita nyo na ang kanilang place guys, napaka-environment nila is napakalinis. Talagang perfect spot para to sa mga nagde-date. Perfect spot to guys para sa mga nagpa-partners at yung mga gustong-gusto mangligaw pa lang part nito. Ditong magandang Osto na to, so makapag-usap kayo na maayos at makakapag-relax kayo na maayos dito sa OSTO Pares Snack House. Dito lang yan guys sa Sagmit, Old Albay, Legazpi City. So nag-offer sila ng silog, pares at shawarma. Kaya mga kauragon natin, anong hinihintay nyo? Tara na, tikman na ang kanilang silog, meals at pares. Kaya ikaw na hinihintay mo. Talaga, tara na. So guys, kung nagjamingan kayo ng mga tropa nyo at mga friends nyo, classmates nyo at mga katrabaho nyo. So located lang yan dito sa Sagmit, Old Albay, Legazpi City. Itong OSTO Pares Snack House. Kaya wag na magpahuli mga kauragon natin. Tikman at ang kanilang masasarap na pares at silog meals. So ito yan, tingnan nyo naman, meron sila guys dito free pares soup. So ayan, kaysa yung mga iba mga soup na yun guys is may normal lang. So dito kanila pares talaga ang soup. At ayan, meron silang silog combo set C. Ito yung order natin guys. Alam niyo mga kauragon natin, sa halagang 120 pesos, tingnan nyo guys ha, meron ka ng one rice, salt egg at tinapa at egg fry. Meron pang eggplant at beef tapa. So saan ka pa guys? Kaya tingnan nyo naman mga kauragon natin, talagang napakasulit ang kanilang combo meals. So punta na dito sa OSTO Pares Snack House located at Sagmit, Old Albay, Legazpi City. Tara na guys at tikman. Tara guys, tingnan nyo naman lodi nyo. Ayan, panay subo na subo talaga. Talaga nagutom yung lodi nyo. Pero alam nyo yung lasa guys ng tinapa, tapos itong parang Para kang guys nagbe-breakfast meal dito sa kanilang store dito sa Osto. So talagang ostong-osto yung pera mo. Ostong-osto talaga yung lugar na to. At ostong-osto yung mga tropa mo dito. Marami pa kayo, pero siksikan talaga kayo dito. Kaya ayun, tinan nyo yung free pares nila na soup. Napasarap. Kaya guys, mapapabalik ka talaga sa sobrang sarap. Ayan. So ito yung Osto Pares menu nila guys. Kita nyo naman, ang dami nilang mga silog meals guys. At ito guys, ang pinaka-best nila yung pares regular nila at yung overload. At yung guys, ito yung kanilang silog combo, yung mapa set A, set B, set C. At ang dami pa. So meron silang a la carte guys. Itong, ayan, makita nyo naman ang kanilang a la carte. So meron din silang snacks at meron din silang drinks. So kompletong kompleto, dito ka na lalabas. Andito na lahat sa Osto Pares Snack House. Kumakain ka ng pares nila guys, at pang humihigop ka ng pares nila, talagang mapapalingon ka sa langit na sobrang sarap. So wala na, punta na dito at yung napakapogi ang kanilang mga staffs at waiter. So punta na dito guys sa Osto Pares Snack House. Mura na at napaka-affordable pa guys. Kaya punta na dito, lahat ng hanap mo, mapasilog, shawarma at pares. Kompletong kompleto sila. So guys, sa Sagmin Old Albay. Dito lang yan sa Osto Pares Snack House. Punta na. Peace out mga Dragon. Sheesh!
Ang pagsubok laging tatagan. Prince Kazuko, handa kang gabayan. Kaya pagkapit sa mga pangarap, laging higpitan. Lagi mo lang galingan. Ano mang pagsubok, siguradong gagaan. Bicolano influencer number 1. I-search nyo pati sa TikTok, superstar. Kaya ano pang hinihintay? Abangan nyo na palagi.